Kaya ba kasi nag-video sa akin, guys? Ikaw, anak, dili lagi kay ikaw nag anak ka.
Away yan ang mga pangit na ko makialam.
No.
Good morning, good morning. It's a good morning. Ang aga-aga. Good morning to Hinaguan Zoo.
Dili lagi, dili lagi nag-anak ka.
Nag-aaway na silang.
Wala ka tulog, ikaw wala anak. Hindi.
Nag-aaway ng bulag, pipi at buang. Oy, Asan ka nitulog?
Hindi na kasi. Ala, ala, wala tulog.
Ha? Isa mong abay.
Ala, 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 ala. Ala, ala.
Ah.
Ala.
Wala, imong din pukawon si Paul kay kuan. Ay, gapakita na siya si Jipoy, katunigo na. Eh, imo siya pukawon kay gusto nimo ana. Ayaw. Kasi pukaw sa iya. Eh, ano ka? May nagpaparamdam na kay Amanda. Diyan sa tulog. Ikaw ba? Wala ka namang marinig. Ah, bakit may naririnig ka?
Ala, da.
Tawas, giting ka. Tapos imo, di ba? Doon, din duyan kasi doon, di ba? Doon. Wala man yun, hangin man good, ana. Manyakis ka. Sumunta ka mama nimo ha. Te ah. Manda oh, mama oh. Na yung ano, yung crush oh. Ana daw, ana. Abay la tulog. Abay matulog diya oh.
Abay na tulog.
May jowa na siyang Chinese, guys. Tapos ano daw, oh. Oh. Mayaman daw na Chinese yung jowa niya. Oh. Yung jowa mo, kamauyab. Ah, lipad plano, boom, buto dayon. <laughs> Dawa siya. Diba ikaw siya, ikaw. Ikaw, ay.
Ikaw, anak ko. Dapat mata mo. Anak. Anak ko.
Ay, ikaw ba? Imong jowa, di ba? Singkit, tapos lipad kay eroplano. Oh, kaya tigaan siya bracelet na si eroplano. Lupad din ba? Buto dahil eroplano. Nge, bush. Oh. Na binigyan daw siya ng ano, alahas. Ikaw. Oh, gapang-gapang daw ka.
Hindi.
Kung sabihan na ininit ka ron, makamata ka.
Kapoy mag-charge. <laughs> Hi guys, good morning! Lakasan natin ang boses natin kasi naka-music ng Thank You Lord kasi baka maka-copyright tayo. Nagluluto ang ating mga unggoy ng saging. <laughs> Ah, ah. Ah. <laughs> Dahil marami kaming saging na hinog dito sa bukid. So, magpiprito pa kami ng saging. Eh.
At may isang unggoy din.
Si Jefford naman ay busy sa pagtatransfer ng kaniyang. Nadabi ka malangkat mo na ah. Kani kay mo unsa na? Mutikang na ba ng kuan? Kaya nga na mauklab na apil. Ah, sila naman ay lilinis ng basurahan. Do, biling, wala magtrabaho nga dito. Inainayin lang naman ito limpyo dito. Ayan po ang tumira kay Chuchay. Ay, di mo na kung saan ni Chuchay, no? Oh, anak sa kasi ni Star yan. Ano na? Coffee, coffee muna, tapos saging-saging. Dugay kay lagi na Britney. Ha? Mo. Pangit kay. Ano mo mudikit?
Pamo itong.
Di ba? Dito na lang eh. Air fry na lang ni Britney, guys, kasi pangit na may butter kay gumagawa ka man ng ano. Gumagawa ka man ng ano eksena. <laughs> Saan kaya anong oras kayo umuwi?
Alauna.
Grabe, nakatulog ko na sutsu.
Mo kay pag ano. Tulog man siya. Anad.
May mga nag-overnight kagabi eh, guys. So ngayon, maglalagay tayo ng... Punta muna natin yung ano. Lagyan natin ng ano. It's Sunday, so walang nagtatrabaho ngayon. Pero it's better talaga na may mag-work sana. Oh, tingnan niyo naman. Oh, yung gate natin. So linisin na lang namin sana itong ano, kaso andito pa kasi mga semento para isang linis na lang sana. So dahil naglipat kami kagabi ng mga kani ba? But nga no tanig kuan, dili na. But sa niglamisa be kay gipangbalhin ra ba ni bag-o. Taklobi lang ay. Bagong lipat kasi to guys, itong mga pine trees. Ito kasi hindi man masyado mainitan yan dyan eh. Ito lang yung dalawa oh. Itaklob din na oh. Tanggalan ng isa ka lamisa be. Kani oh. Ano dito ka pikas?
Pilit man.
Huh?
Sangan.
Yung sangan niya?
Kato na lang gamay oh. Lamday gamay oh.
Oh, hindi pa to nalinis ito, guys. Nandito na sila sa may area na to. Oh. Sisimintuhin na lang nila to, guys. So nalagyan na nila ng wall. Ah, double wall to, guys. Ang loob nito ay hardiflex, which is yung puti na yon. Para mas kaaya-aya, i-hardiflex nila yung dyan. Tapos, dito nila ilagay yung mga gamit. Tapos, dressing room to dito kalahati. Ay, nilagyan na ng, pati ito isa. Ayun, dalawa. Lagyan na lang ng mesa para hindi siya ma-direct to the sun kasi bagong lipat yung mga pine trees na yan. So, bawal siya mainitan ng bonggang-bongga. Kailangan muna niya ng matakluban for like few days. Kasi bagong lipat yan. Dahil natamaan siya nitong ano na to, bubong. So meron na tayong bodega sa likod. At after that, maglilinis kami and then yung mga wire na yung aayusin namin. Kailangan masakto yung mga wire para pang ilaw sa palibot. But for now, nakaganyan muna siya. Ito pa pala yung mga nag-overnight, nagluto-luto sila. Ayan, may nag-aircon kagabi. Ito naman si Jayford. Kuya Gilbert, deliver mo na yung upuan, utang na loob. Please lang, kasi para uniform na to lahat amin dito. Para ito mga upuan na to, malipat na doon sa function hall. Si Kuya Gilbert pa kasi hindi nag-ano. Bakit malungkot ang baby na? Oh, may sakit kasi siya. Nagtatae siya. Ginger! Ginger, nawala yung isang pusa namin si Ponpon, guys. Ganito color pero straight yung buntot. Ba't kaya nawala? So tapos ako kumain ng dalawang egg. Dito naman tayo sa saging. Oh, di ba? Air fried. Kunwari healthy tayo ngayon. May kay saging. Butter mo good na. Ay. Hoy, tabaw na ba ito saging na ito? Kagwang na kaayo, oh. Saba. Andal naman lagi na.
Kaya madami ng video sa akin, guys. So, ito yung duwa ni Amanda.
Kian! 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 Aw. Tanggalin natin to kasi dito natin lalagay yung mga parang lumulubog kasi ito sa ano. Pa imo pa itong ipatawag sila ni Carlo kuan para kamo na magtrabaho diri para mag inyo na. Ako to ang guwaton kato mga rice hull dito. Pambutang din tanan si kana Tanan dayon.
Scattered.
Tulo na diha tapos reviewan tanan. Sige pangitag pambalon. Yawa ka lang sa mata. Eh.
Ay mong labakara di ay.
Ay, ito.
Ano nilansang oh.
Okay na. Ayan guys. Ito may sili to dito. Hindi ko alam saan dito tutubo din yan. 2 days pa naman kasi na tinanim. Ala, imong ko nang anloy arane? Butang tabunan doon ako diya kay dilig kuan. Dilig dako kay sana.
Gamay ra biya to ni daghan biya siya.
Lagi pero gagmay kay ba kay gahi kay yuta bantok ayo. Dapat jud ang luya kanang tambok na. Ako ra tong gitambunan sa kuan. Gitambunan sa na. Kuan sa rice hull ba? Itong rice hull kay humok kaayo. Basta ra mo tanom-tanom nga akong butang. Kinahanglan lang humok kay perminti mo gud sa bungkalon. Nandito na yung mga ano guys, yung mga upo na J-Ford oh. Yan yung garden area niya. Yung upo ay maliliit pa. Pero naka-harvest na siya ng tatlo yata. Kasi mga okra. Paul! Ako ni palimpyo kay Paul. Paul, limpyo ni ni Paul be! Paputol man na ni Milmar diha. Palaya din ako na. Giapil man din nagbasok sa kunong kuan diha. Limpyo ni Dani Paul ang garden. Pagdalagkalo. Kasi nagdamo na sila ni Kuan, asawa ni Pudoy dito. So, ngayon, magre-replant tayo ng mga kuan lagi ta, may pamagpakuan lagi ta na oh, pa welding. Kay kangabali ang kawayan Ford oh. Kani ba? Pangtanggala, butang dadto. Tanggala sa ning kuan bi. Kanang sa na na. Tanggalan na kanang mga unsay ngalan na ni. Pati para dali ra maguyod sa kuan basura. Oo, double purpose talaga ang ano dito ang basurahan kasi lahat ng mga damo-damo dito aming inaano sinisigaan. So, okay, double purpose siya para yung mga wakwak sa loob ng bahay magising na. Ayan, mausukan yung mga lamok. So para tapos sila ni Clint tatua kay patoy pa kamo. Tanggal ni mga yuta ni oh. Para ibutan nato diya oh para udaghan. Sagulan na nato rice hull. Daghan ba dito rice hull?
Oh, daghan pa man.
Mo tong dalon dani. Ato kaning harbison tanan dani no. May kalabasa oh.
Eh, palimpin ako na apilo ng kuan, patanggal kani mga sin. Kaya ako ni kuan yuta oh, kani yuta ako itambak diha. But nga nag rice hull para tambok. Tro na daan ni garden. Apil ang mga lata ha. So tapos na ako magdilig, guys. After that, i-supervise ko lang sila dito sa pagtanggal nito mga talbos-talbos na yan. Tanggalin namin lahat ng mga talbos na yan. Sisigaan namin. Ayo, apila ni kahoy, kay pwede na isunlod. Ayusin ko lang ito lahat dito. Pare ani, naglamo-lamo na po do. Oh, di ba? Kada tanaw gali, makahuman nag 10 minutes karon naman naman na.
May mangko kay kali ko mangko kali trabaho mangko.
Ba, bitaw. Ikaw, Britney, sa na, pahigda dapat.
Unya na late na ako magpahigda.
Ginoo ko. Ito naman ang mga tinanim na tanglad ni Amanda. At yung mga kalamansi na galing kay Ate Celine. Kay Ate Celine din galing, di ba? Ate Celine, malalaki ng aming kalamansi na marami na siyang bunga. Bago naming lipat to. Nagdidilig, nagbibinyag, ano to? Christening? Ito naman yung variegated galing kay Ma'am Ann Salyote. Oh, di ba? Nagba-vlog siya, guys, hindi niya na-play. Ako na lang magkamera sa akong kaugalingon ani, guys, kay tanan man mi vlogger niya tapulan pa jud.
Dito is, ang tinanim namin dito is yung sili. Ang dami namin sili.
Dugay kay no. Oh, arbisa na tanan kay magtanom ta tanggalo na tanan diha. Ang mga kaayo kay uli na nila ilang insunlod. Kaning kalabasa lang itira, ning kuan tanan lata. Oh, no mana ka, mana dayon. Trabaho, trabaho, ano paglamos 5 minutes, Ginoo ko. May marang kami dito, guys, dalawa. So, ayan. Ayan yung basurahan namin. So, linisan nandyan. O, di ba? Tanggalin lahat, lahat. Tapos, tatambak sa dapat tambakan. O, di, yung lamok dito sa amin, walang lamok kasi lagi nagsisiga.